Sa simula ng kabanata, makikita natin si Rudo na nakaupo mag-isa sa labas ng headquarters ng mga janitor. Malalim ang iniisip at mabigat ang loob. Lumapit si Engine na tinanong kung bakit siya mukhang malungkot. Sinabi ni Rudo na kahit anong pagsisikap niya, parang nauulit lang ang mga nangyari. Hindi niya nailigtas sa mga taong mahahalaga sa kanya. Kaya naman, dinala ni Engine si Rudo sa loob ng headquarters. At laking gulat ni Rudo nang makita niya si Grease na may buhay at maayos ang kalagayan. Pinuri ni Grease si Rudo sa paggising ng kanyang kapangyarihan. Sinabing huwag siyang mag-alala sa nasirang amulet. Masaya siya na naging kapaki-pakinabang ang amulet na ito. Pinakilala rin ni Grease si Ayesha, ang tanging healer giver sa mga janitor, at siya din ang nagligtas sa kanila mula sa bingit ng kamatayan. Habang nag-uusap sila, dumating ang isang misteryosong lalaki na tinawag ni Engine na Boss. Ipinakilala niya ang sarili bilang Arca Corvus, ang pinuno ng mga janitor. Sinabi niya kay Rudo na bagamat sa una ay akala niya na si Rudo ay narito lamang para sa impormasyon, sa pagbalik sa heaven, nakita niya ang dedikasyon at kagustuhan ni Rudo na protektahan ng iba. Dahil dito, opisyal niyang tinatanggap si Rudo bilang bahagi ng mga janitor. Sa opisina ni Corvus, pinaliwanag niya kay Rudo ang tungkol sa border, ang hangganan sa pagitan ng langit at ng ilalim ng mundo. Ayon sa kwento, may isang babae sa Forbidden Zone na nakakita ng isang tao na kayang maglakbay pataas at pababa ng border nang hindi namamatay. Naniniwala si Corvus na kung mahanap nila ang taong ito, malalaman nila kung paano makabalik si Rudo sa itaas at kung paano siya nakaligtas sa pagbagsak. Tinanong niya si Rudo kung handa siyang harapin ang panganib na ito at buong tapang na sumagot si Rudo na walang duda, pupunta siya. Paglabas ni Engine sa opisina, napansin niya si Rudo na suot ang uniforme ng mga janitor. Sinabi niya na bagay ito kay Rudo na nagpapahiwatig ng isang bagong simula at panibagong misyon para sa ating bida. Focus na focus si Idol ah. Tara, chapter twenty-three na. Nagsimula ang kwento, anim na oras bago ang kasalukuyang pangyayari. Si Polio ay pilit na pinipigilan si Rudo na pumunta sa Forbidden Zone para hanapin ang isang babae na maaaring makatulong sa kanya sa pagbalik sa heaven. Ngunit determinado si Rudo, kaya't si Engine na ang mismong sumabat at sinabing delikado ang plano ni Rudo kung hindi siya handa. Pinaliwanag ni Engine na hindi lahat ng giver ay mabuti. Ang ilan ay tinatawag na dependents. Dahil sa labis na attachment sa kanilang mga gamit, napaisip si Rudo sa sinabi ni Engine at napagtanto na mali ang kanyang akala na ang mga masasamang tao ay hindi marunong mag-alaga ng kanilang mga gamit.
Habang nagpapahinga si Rudo sa kanyang kwarto, biglang pumasok si Ryu. Inalok siyang ipasyal sa headquarters. Pinakita ni Ryu ang training room, dining hall at bathroom. Nang tanungin ni Ryu kung anong pagkain ang madalas kinakain ni Rudo sa itaas, sinabi niyang bihira siyang makatikim ng matatamis dahil para lang ito sa mayayaman. Sinabi ni Ryu na may mga sweets sila sa headquarters. Sa cafeteria, pinakita ni Ryu kay Rudo ang iba't ibang sweets na galing sa mga food vendors. Ayon kay Engine, mahirap magtanim ng halaman sa ilalim dahil sa polusyon, kaya tumaasa sila sa mga giver na espesyalista sa pagkain. Nagulat si Rudo sa dami ng sweets at agad siyang kumain ng marami. Habang kumakain, lumapit ang isang janitor na may pacifier. Tumitig kay Rudo. Akala ni Rudo ay gusto rin nito ng sweets, kaya inabutan niya ito. Ngunit kinuha lang ng janitor ang sweet at humingi pa ng isa na ikinainis ng sobra ni Rudo. Balik tayo sa kasalukuyan. Narinig ni Zanka sina Engine at Ryu na nag-uusap tungkol kay Rudo at kung paano naubos ang stock ng sweets. Habang naglalakad si Zanka sa hallway, nakita niyang may bumubulwak mula sa pintuan. Lumabas si Rudo na sobrang bloated dahil sa dami ng kinain. Nagulat si Zanka at tinawag siyang weird outsider na sinagot naman ni Rudo ng siraulo ka. Okay, Chapter twenty-four naman. Nagsimula ang kwento sa labas ng janitor headquarters kung saan sina Engine, Zanka, Ryu ay nag-e-ensayo. Hawak ni Rudo ang isang kutsilyo at tinanong ni Zanka kung hindi na niya kayang gamitin ang kanyang Jinki. Nagbiro si Engine na masyado siyang na-obsess sa sweets kaya nakalimutan na niya. Habang si Ryu naman ay nagkomento na imbis na tignan ang kanyang kakayahan, tinitignan nila ang tagumpay ng kanyang diet. Habang nagtatawanan sila, nagtataka si Rudo kung bakit hindi gumagana ang kanyang kakayahan kahit na naaalala pa niya kung paano ito gamitin. Nag-isip si Zanka at nagteorya na ang kakayahan ni Rudo ay maaaring nakabase sa pag-aayos ng mga bagay na itinapon na o sirang gamit. Pinakita nila kay Rudo ang isang tumpok ng sirang gamit. Pinapili siya ng isa. Pinili ni Rudo ang isang triangle shape frame. Agad niyang nagamit ang kanyang kakayahan upang gawing sandata ito. Pinuri ni Engine si Zanka sa kanyang interpretasyon na nagpasaya sa kanya. Sinabi ni Rudo kay Zanka na may utang na loob siya sa kanya. Ngunit inis na sinabi ni Zanka na subukan niyang gawing sandata ang maraming bagay sunod-sunod. Ginamit ito ni Rudo, ngunit pagkatapos ng ilang beses, nagkaroon siya ng nosebleed.
Pinaliwanag ni Engine na ang quality ng gloves ni Rudo ay maganda, ngunit ang katawan niya ay hindi pa kayang makasabay dito. Sinabi niya na kung mas maraming oras ang ginugol sa pag-aalaga ng isang bagay, ito ay magiging mas magandang Jinki na tinatawag na improved quality. Idinagdag niya pa na ang karanasan at mindset ng gumagamit ay mahalaga rin upang mapalakas ang Jinki. Nagtaka si Zanka kung bakit ang gloves ni Rudo ay may ganitong epekto sa kanyang katawan. Naisip na maaaring may kinalaman ito sa sinasabing series. Tinanong ni Rudo kung bakit ang mga ginawang sandata ay nasisira pagkatapos gamitin. At sinagot ni Ryo na maaaring may time limit ito o dahil wala silang regrets. Dahil pinapakinabangan ni Rudo ang halaga ng mga bagay kapag ginagamit na ito, dito na din matatapos ang kanilang mga layunin. Idinagdag pa ni Zanka na kapag naramdaman ni Rudo ang kapanatagan pagkatapos ng laban, ang bagay ay mawawala na. Sinabi ni Engine na ang kakayahan ni Rudo ay ang pag-maximize ng halaga ng trash pagkonsumo nito upang matupad ang kanilang layunin. Pinanatag niya si Rudo na hindi niya sinira ang amulet ni Grease, kundi naubos ang lahat hanggang sa huli. Napagtanto ni Rudo na ang kanyang kakayahan ay hindi lang basta sumisira ng mga bagay. Tinanong ni Rio si Rudo tungkol sa series ng kanyang gloves na ikinagulat niya at napaisip kung may iba pa bang ganito. Sinundan ni Rio ang tanong kung binigyan ba niya ng pangalan ang kanyang gloves dahil binibigyan ng pangalan ang mga bagay na mahalaga. Binahagi ni Rio na ang kanya ay tinatawag na The Reaper, si Engine ay Unbreaker, at si Zanka ay Love Stick. Sinabi ni Rudo na hindi pa niya ito naiisipan. Sa huling bahagi ng chapter, pinakita ang mga vandals na naglalakad papunta sa kanilang hideout at sinasabi sa kanilang boss na sila ay bumalik na. Binanggit nila ang ilang mga termino katulad ng The Janitors, The City of Arts, Desert Altar, Jinki, Series, Watchman Series, at Rudo. Ito ay nagpapahiwatig ng mas malalim na koneksyon at mas malaking banta sa hinaharap para kay Rudo. At dito na nga po nagtatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung bago ka lang sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga bago nating uploads. Kung nagustuhan nyo po ang ating video, ay paki-like at share na din sa mga tropa natin dyan. Kita-kits sa susunod na kabanata!